Pangunahing malas na dapat iwasan sa loob at labas ng iyong bahay. Sa tuwing kayo ay bibili ng bagong bahay o lilipat sa bagong tirahan, mahalaga na tingnan ninyo ang kapaligiran ng lugar o ng tirahan na inyong lilipatan. Ganon din ang pag-uugali ng mga taong magiging kapitbahay ninyo, sapagkat mayroong pang mga negative energies na maaaring magmula sa labas ng ating tahanan. Ito po ay maaaring maging hadlang sa pagkakaroon ng prosperity at abundance ng ating tahanan. Ang mga swerteng enerhiya ay mahihirapang makapasok sa ating tahanan. Ganon din po sa loob ng ating bahay. Meron din pong mga negative energies na maaaring magmula po sa mga simpleng bagay o kagamitan sa loob ng ating bahay. Ito po ay tinatawag na poison arrow. Kinakailangan din po natin itong lagyan ng cure dahil maaari itong maging hadlang sa mga swerteng enerhiya na makapasok at manatili sa loob ng ating bahay. Ganon din po ang mga daan, sapagkat meron din pong mga malas na daan na dapat po nating bantayan at kung kinakailangan lagyan natin ng cure. May mga pamamaraan na pwede nating gawin para po hindi tayo malasin habang tayo ay nakatira sa lugar na ito o nakatira sa ating mga tahanan. Ang videong ito ay tungkol po sa mga poison arrow na maaaring nasa loob at nasa labas ng ating tahanan. Dahil maaari pong magdulot ng kamalasan yan kapag hindi natin yan nalagyan ng cure. Ang lahat ng mga swerteng enerhiya na papasok sa ating tahanan ay hindi po nakakapasok ng tuluyan. Ito po ay nahaharang ng mga negative energies na nagmumula po sa mga poison arrow sa labas. Sharp edges o mga matutulis na hugis mula po sa mga disenyo ng bubong ng mga bahay na nakapaligid sa atin at sa mga hugis ng buildings at establishments. Ang mga ito po ay maaaring makapagdulot ng negative energies sa atin, lalong-lalo na kung ito ay nakatutok sa harap ng ating tahanan, sa harap ng ating front door. Ito po ay magdudulot ng kamalasan. Ang lahat po ng swerteng enerhiya ay hindi makakapasok sa ating tahanan. Mag- magkakaroon po tayo ng kahirapan sa mga oportunidad sa buhay sapagkat nahaharang po ng mga negative effects na idinudulot ng mga sharp edges.
Meron po tayong cure na pwedeng gawin para po ma-cure natin ang mga ganitong hugis ng bubong at establishments. Maaari po tayong maglagay ng bagua mirror. O di naman kaya maaari po ang salamin, ang bilog na salamin ay maaari ninyong ilagay sa labas ng inyong tahanan. Itututok o ihaharap ninyo kung nasaan ang mga poison arrow, kung nasaan ang mga sharp edges, upang maibalik po at hindi makapasok sa inyong tahanan. Sapagkat grabeng kamalasan ang inidulot yan. Ang lahat ng oportunidad ay masisira o magkakaroon po ng mga cutting energies at hindi ito tumutuloy-tuloy sa pagpasok sa ating tahanan. Ang paglalagay po ng mirror o bagua mirror ay makakatulong po para maibalik ang mga enerhiya at hindi ito tuluyang pumasok sa ating tahanan. Sunod, T-junction road o yung daan na nakatumbok sa inyong tahanan. Nagdudulot din po yan ng negative energies, ngunit kung ang tahanan ninyo na may nakatumbok na daan at ang daan na ito ay kayo lamang ang dumadaan, kayo lamang magkakamag-anak, o kayo lamang magkakakilala ang dumadaan dyan, hindi po yan masyadong magdudulot ng negative energy sapagkat mabagal po ang enerhiyang dumadaan dyan sapagkat kayo-kayo lamang po ang dumadaan. So, maaari kang maglagay ng cure dyan, pwede pong maglagay ng halaman para po maging fence ito sa magkabilaang side po ng uh, tahanan mo para ang enerhiya po na nagmumula sa daan na yan ay maharang ng halaman. Kung kayo-kayo lang po ang dumadaan, kayo-kayo lang magkakamag-anak na dumadaan, hindi po yan masyadong magdudulot ng negative energies. Kinakailangan lamang po pabagalin natin ang enerhiyang maaaring naandyan. Ngunit, kung kayo po ay nakatira sa tumbok na daan na iba't ibang uri ng sasakyan ang dumadaan, labas-pasok, yan po kinakailangan ninyo ng higit sa isang cure. Kung hindi ninyo, kung, o kung hindi kayo pwedeng lumipat sa anumang kadahilanan, kailangan po higit sa isang cure ang uh, ilalagay ninyo sapagkat ang mga sasakyan po na iba-iba at uh, labas-masok, napakabibilis po ng mga enerhiyang nandiyan dyan. Napakalalakas po ng mga energies na yan at cutting energies na po yan. Malaki po ang kamalasang maidudulot niyan sa inyong tahanan kung hindi ninyo lalagyan ng cure yan. Unang-unang cure po na pwedeng gawin dyan, pwede kayong maglagay ng mirror. Maglagay po kayo sa harap, sa labas, para maibalik ang mga negative energies na maaaring magmula doon sa mga sasakyan na nakatumbok sa inyo. At po pwede pong maglagay ng wind chime. Maglagay po kayo ng wind chime para po doon sa tunog ng mga umaandar na sasakyan na ang bibilis.
na minsan mayroon pang malalakas magpreno, makakatulong po ang paglalagay ng wind chime. At kung maaari pa kayong maglagay ng halaman, maglagay po kayo ng uh, dagdag na cure, maglagay po kayo ng halaman. Para po mas maraming cure, mas maigi po yun. Sapagkat napakabibilis po at napakadelikado po ng mga enerhiya na nagmumula po sa iba't ibang mabibilis na mga sasakyan na naglalabas-masok. So may dalawang uri po ng uh, tumbok na daan. Kung ang isang tumbok na daan ay bihira namang magamit at kayo-kayo lang ang dumadaan, kahit po halaman lang ang ilagay ninyo doon, okay na po yun. Sapagkat kayo-kayo lamang po ang dumadaan. Kaibahan po doon sa isa pang tumbok na daan, negative neighbors o mga kapitbahay na hindi masyadong mabubuti ang pag-uugali. Ang ating mga kapitbahay ay maaaring magdulot ng swerte sa atin kung sila po ay mababait. Maaari po silang makatulong na ma-enhance ang mga swerte sa ating paligid. Ngunit po kung sila po ay negative neighbors o mga kapitbahay na hindi masyadong mabuti ang pag-uugali, kamalasan po ang maidudulot niyan sa atin. Kinakailangan po natin lagyan ng cure dahil meron pong gossiping energies na maaaring makaapekto sa atin. Narito po ang mga pamamaraan na pwede natin gawin kung meron po tayong ganyang kapitbahay. Unang-una po, pwede tayong gumamit ng wind chime. Kung tayo po ay gagamit ng wind chime, kinakailangan po ilalagay natin ito malapit po sa kung saan nagmumula ang gossiping energies. O ang ibig sabihin, ang mga negative energies na nagmumula sa mga negative na kapitbahay o sa negative neighbors. At po pwede rin na gumamit ng fence. Pwede po kayo maglagay ng bakod para po uh, maharang ang mga gossiping energies na galing sa kanila. At po pwede rin pong maglagay ng mga halaman. Kung nais niyo pong halaman ang uh, gawin ninyong fence, pwede po yun. At pwede rin po ang paglalagay ng uh, yin water. So, kumuha po kayo ng palanggana, lagyan ninyo ng tubig, ilagay ninyo sa labas ng inyong tahanan. Tubig po, dapat po hindi ito gumagalaw. Steady po. Pag sinabing yin water, ito po yung tubig na nananatili lamang po. Maaari din po kayong gumamit ng mirror o ng salamin. Ang salamin po ay pipigil na makapasok ang mga negative energies na nagmumula sa kanila. Maaari niyo po itong ilagay o iharap sa kung saan ito nagmumula. Sa labas po ng tahanan yan ilalagay. Maaari po yan makatulong para po sa mga negative neighbors na ma-cure po ang mga negative energies o ang mga malas na enerhiya na maaaring maidulot nila at maka-apekto po yan sa ating buhay.
Meron din pong mga poison arrow na maaari pong uh, makita sa mga matutulis na kanto sa loob ng ating bahay. So kung meron po kayong makikita uh, mga matutulis na edges, tulad po sa lamesa, kung meron pong matutulis na kanto ang inyong lamesa, ang cure po dyan, lagyan nyo lang po yan ng mantel o ng tablecloth para po yung matakpan po ang matulis na kanto. Ganon din po ang lahat ng matutulis na kanto na meron, pwede nyo pong lagyan ng takip yan, lagyan nyo ng harang, halaman kung pwede, para po hindi po yan uh, mag magdulot ng cutting energies at maaari po yan makaharang sa atin. Ilan lamang po ito sa mga poison arrow na maaari nating makita sa ating tahanan at maaari natin lagyan ng cure. Kung mahilig ka sa ganitong mga video, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-share mo na rin para malaman ng iba ang kanilang mga swerte sa buhay.